So ayan mga kaprobinsya, no, isang panibagong araw na naman. Panibagong adventure. So ayun, kasama natin sila kay Aldrich. Nasa taas na sila, umakyat na sila ng dugyan para i-check, no. So yung red durian. So sa kasamaang palad parang wala yatang bunga. So dito may katabi siyang durian dito sa lupa ni tatay, no. Which is magasilong tayo. Maghanap-hanap tayo dito. May naamoy ako eh. Ayan. Saan kaya yun? Ah? Ayun dito. Ayun siya mga kaprobinsya. Ang laki. Isa lang. Wow! Sulit. Isa lang. Maghanap tayo. Maghanap pa ako. Pwede na siguro ito, Dik. Ano, Dik? Ilaglag lahat yan. So yun mga kaprobinsya, nakakuha na tayo. So babalikan natin to para ipa-harvest, no. Tara, maghanap pa tayo ng iba. Ayun. May naamoy pa ako. Ang problema, hindi natin makita kung saan. Saan kaya yung banda. Shit. Wala na guys. Hindi tayo naka ano. Sana mga dalawa o tatlo yung makita natin dito. Inaasahan natin. Problema, wala. Isa lang. Pero at least meron. Ayan na mga kaprobinsya, no. So ito na lang yung kukunin natin para i-food taste natin dito. Kakainin ko natin dito. Babalikan na lang to natin para i-harvest. Wow. <coughs> Baba na mga pre. Malaki to pre. Alright. Ayan na. Biyakin natin to. Ah. Pag sinuswerte ka nga naman, ano. Ito guys, yung mga ganito guys, kailangan mo talagang pukpukin yung ano niya guys, yung kanyang tawag niyan, tinik. Ganituin mo muna para mamaya sa pagbubukas natin, eh, hindi masakit yung tinik niya sa paghawak natin, no, kapag pupwersahin na natin siyang ibubuka. Kasi guys, kailangan pabukain siya. So pag bumuka na siya, doon mo na matitikman guys yung sarap niya. Yan. Yan yung durian. Baka kung ano-ano na naman iniisip ninyo. Di ba, Dek? Baba na dito, kay upuan talaga ito namin ni Boy Boy.
Dito. Ihulog mo ba dito?
Dala mo.
Gumanyan ka lang eh. Yan yung kagat mo.
Ayun na guys. Wow! So ayan, lalapit tayo ng konti. Siyempre, para maipakita sa inyo ito. Ayan oh. Ang lalaki ng laman, pre. Wow! Solid! Yummy!
Wala na din. Diyan sa ano, marupok na ba yung kahoy?
Tamis!
Doon, maliliit lang. Doon magkatago.
Grabe guys, laki ng laman oh. Ayan oh. Tamis! Ano pa hinantay nyo?
Hintayin niyo ako.
Manyaman! Yan, laman yan lahat. Kunti lang yung buto. Ah! Sarapin, oy! Ito yung mabilis ko kumain na kasama, oh. Tamo, dalawa agad. Ah! Sarap, pre. Idol talaga pag mga ganito, ah. Yung hindi mo inaasahan na ano. Hindi mo inaasahang makikita mo yun, yung makikita mo, no? So yun guys, hanggang dito lang. Ayan ah. Sana nag-enjoy kayo guys na manood sa amin kumakain ba. <laughs>